Yung bola. Dito, dito. Yan! Okay, so dahil may bumili sa amin ng bola dito, ayun oh. Nagamit na lang yung bola na Doride. So, bumili si yung tropa natin, si Andy. Tropa natin sa TIP, Andy Nuestro. So, dahil bumili siya ng 5 bola na buy one get one, dito natin ilalapag yung isang bola. Saan natin ilalapag ito? Dun, sa mga walang tao muna. Shout out kay Andy! Iwan natin yung bola dito. Sana may mga followers tayo. May mga followers si Jeffay. Dami rin bata dito. Ayan, lalo pag nalaman nila. Damo daw. Ano namin iiwan, no? Tapos lalagyan. Lagi ka, baka manuno ka dyan. Okay. Dito natin lalagay yung bola. Dito, dito. Yan! Spray kalat mo lang. Yan, yan. Oh, yun. <laughs> Okay na. Okay na. Okay na. So, dito na iniwan yung bola sa may, ano to? FWA. Yan. So, water. Malapit sa court. Ayun yung court nila. So, sa tabi ng Gumamela. Sa court ng Palangoy. Malapit sa bahay nila Andy. So, kung alam niyo yung lugar na to, puntahan niyo na. So, shout out dito sa LED light natin. Diyan yung bola. Ang dami mga bata, oh. Oh. Sana naka-follow kay Jeffay ito mga to. Baka mapanood na nila mamaya. Let's go. Naman dito malapit namin iniwan yung bola. Malapit sa St. Bernard. Actually, doon pa sa loob ng village na yan. So kung alam niyo yung lugar, puntahan niyo na agad. Baka maunahan kayo ni Balong. Bilis para matumakbo to, lagi na una.
Defending champion.
Defending. Tumakas ka nga nung huli.
<laughs> Yeah, mahirap yan. <laughs>
Saka sana sa sumubsob.
Tatlo sana kami dun.
At ito, nandito kami ngayon sa Pritil. Dito sa bagsakan ng mga isda, bumili kasi kami ng mga isda, ng tilapia, bangus at karpa.
Tayo ngayon sa ano ba ito, bayan? Sentro ba to? Sentro ba ng Binangonan?
Uulamin namin yun. Napakamura ng mga isda dito, 30 pesos per kilo yung tilapia.
Ayan, no? May sagana na sila rito.
Kaya bumili kami 10 kilo, tapos 6 na kilo ng bangus.
Mga sagana nila.
All goods, pang ulam, pang isang buwan.
Inalis nila.
Tignan natin kung kayang ubusin ni Jeffay, ni Balong at ni Budoy at ni Kuya Sepsep yung mga yan.
Nag-iwan tayo ng isang bola dito.
So Team Jeffay, marami na nag-sponsor ng mga bola.
Malapit. May palangoy pala yung pinag-iwanan.
Nung nakaraan si Mami King at ngayon naman si Tita Gay.
Soon dito.
Yung kay Tita Gay, doon natin ilalapag daw sa Cabanatuan. So yung mga taga-Cabanatuan dyan, Nueva Ecija. Standby kayo, abangan nyo yung next na post namin.
Ayun na nga yung Sagala, nako.
Maglalapag kami ng bola sa Cabanatuan. Puntahan nyo agad pag nakita nyo, pag naalam nyo yung lugar na yon.
So, yung iba dito malamang nasa Luna.
Puntahan nyo agad, baka maunahan pa kayo ng iba.
Shoutout kay Yayabs Gang
Mukhang lilibot na ng buong Pilipinas ang bola hunting ni Jeffay ngayon ah. So kung gusto nyo maging updated agad kung saan nilapag yung mga bola, mag-subscribe na agad kayo, mag-follow kayo para kayo unang-una makakaalam kung saan nilapag ang mga bola at mapuntahan nyo agad.
Yayabs Gang Costume Rental. So, ito, ang Reyna Elena the Third, Claire Victoria Bondoc.
Sali na rin kayo sa community GC natin. Nagpapadala kami ng mga unang info doon, kaya sila una nakakaalam kung saan unang nailalapag ang mga bola.
Oh, ano pa? Ang daming sunflowers nun ah.
So that's it muna mga Team Jeffay.
Nako, may laki-laki yun ah.
I'm bounce out.
Big times.